Oo, sa susunod, sana may magbigay sa atin ng mga solar, may sponsor, kaya donation ng solar lang, pwede na. Punta natin si ano, si tatay ni Kuya Perot sa taas. Tulungan din natin sila. May isa pang solar eh, bibigay natin sa kanila. Saan bahay na pupunta natin? Sa bundok. Ito, sa tuktok na bundok na to. So, wala ring ilaw dito. Bibigyan natin ng isang solar. Ito po yung dala namin kay tatay ngayon. Konti lang po to, pero susunod. Ay, si tatay. Sa susunod, marami na yan pag may nag-donate na sa atin. Kahit yung mga ibang bahay doon, lagyan natin ng solar. Banda doon, may mga ano po, bahay pa rin.
Ayun na, bunso, ayun o. Bunso rin.
Bunso. <laughs> Wala pong ilaw dito.
Wala po.
Pag gabi, sobrang dilim sigurado rito. Ito po, may solar na isa. Binigay natin kay tatay.
Ayun, anak ko na.
Okay.
Apat kami, mga anak ko. Kaya ko lang.
Maluluto muna tayo. Luluto tayo ng ano, kuhol. Yung mga di kumakain yan, kumain na kayo ngayon, masarap to. Subukan nyo mamaya, luluto namin yan. Dito kami sa Sitio Dangas.
Sitio Dangas.
Kasama natin, oh. Mamaya lulutuin natin to. Papakuluin muna. Ayun, bumili sila, may kape. Luluto tayo ng ano, ginataan. Ginataang kuhol, paborito ni Moy Moy yun. Napakahirap dito pag ano, tag-ulan. Sa Sitio Dangas. Ano, napakahirap. Bago ka makarating dito, isang oras. Mahirap pa dito, walang ano, walang kuryente. Wala pang ano, wala pang signal. Ang bahay nila dito. Tuwang-tuwa sina tatay nung nabigyan natin ng solar. Ayun pa yung mga bahay doon, no? Yung wala rin pong ano yan, mga kuryente yan. Kahit solar po, wala daw. Sana kung may maging sponsor sa atin kahit ano lang. Pang solar lang, oh. Ayan po. Daming bahay dyan pag gabi. Napakadilim yung lugar nila. Sitio Dangas. Lakas po ng ulan. Yan na. Oh, walang mga kuryente yung ano. Sana kung may mag-sponsor, kahit donate lang na ano, solar, pamimigay natin dito sa sitio. Oh.
Luto muna tayo ng ano, kakain.